Nakatutok pa rin po kayo sa Cong-Tour Update. Uy, maraming salamat po sa patuloy niyong pagtutok at panonood lagi sa amin tuwing Lunes at Miyerkules, 1:00 ng hapon. At ngayon naman, ang pag-uusapan natin yung mga simbahan at mga historical sites na napuntahan nyo na nung panahon kayo nagbabakasyon sa Luzon, Visayas at Mindanao. Nako, i-share nyo na po sa amin ang inyong mga picture at experience sa pagpunta sa mga lugar na yan dito sa aming comment section sa page na ito ng Cong-Tour Update. At syempre, random, meron hong 10 mananalo at may premyo. Ang 10 mananalo po sa Facebook ay makakatanggap ng tigi-isang gift certificate mula sa Andok's Lechon Manok. Samantalang sa YouTube naman po ay meron ding 5 mananalo. Nako, at kahit saan hong branch ng Andok's sa buong Pilipinas ay pwede nyo itong mapalit. O, di ba? Happy-happy lang at good vibes lagi tayo dito sa Cong-Tour. At kahit ho mahirap ang sitwasyon natin ngayon, mahirap ang sitwasyon ng turismo, lagi niyo pong tandaan, kaya at kakayanin natin ito. Ako po si Sol Aragones.